Yes, mga kakimpaw niyan, Lunes pa nga po, ano, madaling araw ng Monday ang labas ng full episode thirty-six ng What's Wrong with Secretary Kim. At habang wala yan, eh, kwentuhan muna tayo, chikahan sa mga nalalapit na kaganapan or mga kaabang-abang na kaganapan dito sa episode thirty-six. Kung saan dito nga ay matapang na nakinausap, hinarap ni Brandon sina Marites, Marichu at Marisol. Sinabi niya dito na hindi umano kinakailangang landiin pa siya ni Secretary Kim dahil sa girlfriend na niya mismo ito. Gulat na gulat nga dito ang mga chismosa, maging ang mga kaibigan ni Secretary Kim. Gulat na may kasamang saya, lalo tigit na itong si Sarah. Maliban pa dyan, nagawa ring ipagmalaki ni Brandon sa The Park Group or dito kay Mister Park ang kakayahan ni Secretary Kim. Dahil sa kung wala umano sa Secretary Kim or ang buong team ng uh, Prime Alpha, eh marahil naligaw siya ng landas. Sa kabilang banda, inamin na rin dito ni Carlota na oo umano nagbibigay siya ng financial support sa anak ng taong kumidnap sa kay Brandon noon, na ikinagulat din ni Robert at ni Cyrus. So yan ano mga kaibigan na mga kaabang-abang na kaganapan dito sa episode thirty-six ng What's Wrong with Secretary Kim. So ilan lamang yan ano mga kaibigan sa mga kaabang-abang na kaganapan dito sa episode thirty-six ng What's Wrong with Secretary Kim. At muli po shoutout sa ating mga kakimpaw niyan sa kasama po nating tumututok sa talaga namang number one teleseryeng nagbibigay saya, nagbibigay kilig. Kay Ma'am Gloria Catalasan, Ma'am Hermenia Velasco mula po dyan sa Baguio, L V Torillo, Shading Kajim, kay Ma'am Marites Laroya, Victoria Salvador, Sylvia Paraiso, Win Ako, Eva Balan, Mercedita Bolanos, Cherry Bohemio, Kasome Love mula po dyan sa bansang Kuwait, Digna Rose Katungal, Jiggy Jones mula naman po dyan sa U S A, Confused Eyeglasses, Lilibet Belia, Rosette Cabil, Laika Bobis, at kay Sir John Harvey Delgado. Muli po maraming maraming salamat sa palagay niyo pong pag-iiwan ng mga komento sa ating mga munting videos. And again po sa mga ayaw ng mga ganitong videos, mga reactions, mga abangan sa What's Wrong with Secretary Kim, mga, ka- mga kaibigan, free po kayong i-skip ang ating videos at hanapin po ang videos na naayon sa inyong kagustuhan. Muli po maraming maraming salamat and happy weekend. God bless you all. Bye!